May ebidensya. Dandahan, Diyos mio. Oh my God. Rene. Ala. Hindi ko alam. Huwag kang umano sa bubong. Huwag kang umano sa bubong ba? Mga unggoy, umakyat sa bayabas.
Ah, wala na, bulok na.
Huwag na yung mga bulok.
Yun na.
Ay! Binidyohan ko para may ebidensya ba?
Ka? Nangunguha ka? O, nagpakuha ako niya sa kanya nung kailan.
Oh.
Ang daming bunga dito.
Anuhan mo lang kasi.